Gusto mo ba na ikaw ay kukontakin o tatawagan ng taong mahal mo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo? At gusto mo rin ba na siya ay magmamakaawang tatawag sa'yo ngayon mismo? Pwes gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at dapat palaging buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang butil na bawang. Huwag niyo po itong balatan at hawakan mo ito, ilapit sa bunganga mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target at ibulong mo lamang ito sa bawang. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong bawang, ngayon mismo ikaw ay magmamakaawa na tatawag sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. Dapat alam mo rin ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos, dalhin mo itong bawang kahit saan ka man magpunta, ilagay ito sa bulsa mo o di kaya sa bag mo o kung saan nakalagay yung cellphone mo, ay pwedeng itabi itong bawang. Basta itago o dalhin ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong siya ay magmamakaawang tatawag sa iyo ngayon mismo, lalong-lalo na kung matagal na kayong hindi nag-uusap ng dalawa at may tampuhan kayo sa isa't isa at hanggang ngayon ay hindi na kayo nag-uusap o hindi na siya kumukontak sa'yo. Mas mainam na gawin mo ito ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito at paniguradong siya ay tatamaan agad-agad. Basta palaging 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At bulungan mo itong bawang araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At bulungan ito hanggang kailan mo gusto. At kung naging okay na kayong dalawa ng partner mo at palagi na siyang tumatawag sa'yo, ay pwede mo nang ihinto ang ritual. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.